Magkasama pala kayo ni Paulo sa hotel dun sa Gensan. Ano ba? Mag-asawa na ba? Alam na alam ni Meme kung paano aaliwin ang madlang people at ang mga team bahay. Natapos man ang mga mall show ng KimPau, ang mga matatalik na kaibigan ni Kimmy ay hindi magsasawa maglabas ng kanilang nalalaman. Ganyan si Meme. Basta may bagong ganap, ilalabas niya talaga. Ganyang totoo at walang itinatago. Lahat naman ng mga inilalabas din ay pawang may mga ebidensya. Kaya tawang-tawa rin itong si Kimmy kapag nabubunyag sa Showtime Live. Ayon nga sa mga komento, ang babaeng walang kapaguran sa trabaho ang nag-iisang Kim Chiu. Bet na bet pumasok sa Showtime. Palaging almusal at tanghalian ay ang pang-aasar ng mga co-host. Obvious naman kasi na kung paano maglambing ang KimPau. Nadadala na rin nila on public. Hindi na rin nakakagulat yan kung after movie aamin na. Yung mga banat pa lang ni Paulo, masyado lang obvious din. Ayon pa sa isang komento, kitang-kita sa mga mata niya yung takot na baka walang manood about sa mga videos na lumalabas. Ngunit hindi nagtagumpay ang mga bashers kasi si Lord, sabi sa pagsu sabi ni Lord, pagsubok ito at dito malalaman kung mahal ka ng tao. At yung mga mahal na mahal ka nga talaga ng mga tao. No wonder na talagang napakabuti ng puso mo, Kim Chiu.